Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Simbahan sa Misamis Occidental, pansamantalang isinara matapos umanong duraan ng isang babae ang lalagyan ng holy water. Vlogger, dumepensa. 20 anyos na babae sa Brazil, patay. 26 na units ng iPhone nadiskubring nakadikit sa kanyang balat. Plants vs. Zombies maglalabas ng remastered version ngayong Oktubre. Asong na-stranded sa LRT station noong Bagyong Crising, na-rescue na. Pakulo ng Misamis Oriental LGU para sa selebrasyon ng Linggo ng Kabataan ikinatuwa ng netizens. 20 taong gulang na estudyante, pumanaw sa leptospirosis matapos sumuong sa baha para hanapin ang nawawalang ama. At Google Argentina pinagbabayad ng multa matapos makuha ng nakahubad ang isang lalaki sa kanyang bakuran ng kanilang Street View car. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, nakahandang kompletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyung pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa kwentong bumandera ngayong araw, agad nag-viral online ang video ng babaeng content creator kuha sa isang simbahan sa Misamis Occidental. Ang vlogger kasi makikitang dumura sa lalagyan ng holy water. Pero depensa niya, nag-wish lang naman daw siya. Ang naging hakbang ng Archdiocese of Ozamiz at reaksyon ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa report ni Angelica Cosme.
Marami ang nagalit nang mapanood ang video na ito ng isang vlogger online. Ang babae kasi dumura umano sa lalagyan ng holy water sa isang simbahan sa Misamis Occidental.
Okay.
Nauna nang inanunsyo ng Archdiocese of Ozamiz na pansamantalang isasara ang St. John the Baptist Church bilang bahagi ng pagninilay matapos umanong duraan ng isang individual ang holy water font nito. Ayon kay Archbishop Martin Sarmiento Jumoad, isang pambababoy sa kalinisan ng mga sagradong bagay ang ginawa ng babae sa ngayoy burado ng video. Habang naniniwala naman ang Executive Secretary ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na si Father Jerome Secillano na walang problema sa pag-iisip ang babae, kundi ginawa lamang ito para dumami ang views at sumikat sa social media. Samantala, depensa ng kinilalang 28 anyos na vlogger sa viral video, hindi raw siya dumura kundi nag-wish lang. Giit pa ng content creator, hindi niya raw gagawin ang ganoong bagay para sa views at hindi raw siya masamang tao. Nagpaalala naman ang Archdiocese sa publiko na igalang ang mga sagradong gamit ng simbahan. Iniutos ang pagsasara ng St. John the Baptist Church hanggang sa maisagawa ang penitensya, Holy Hour and Confession at Pastoral Assessment. Para sa DZRH TV, ito po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa isa pang kwentong katakataka, cause of death, iPhone. Iniimbestigahan na ng pulisya ang misteryosong pagkamatay ng isang 20 anyos na dalaga sa Brazil. Laking pagtataka kasi ng medical responders nang madiskubre na sa kanyang balat ay nakadikit ang 26 na units ng iPhone. Ang hinala ng mga otoridad, alamin sa aking report. Hindi isa, hindi dalawa, kundi 16. 16 na iPhones ang nadiskubring nakadikit sa balat ng isang 20 anyos na babae sa Brazil ilang minuto bago ito mamatay. Batay sa ulat ng international media, bumabiyahe raw mag-isang dalaga mula Foz do Iguaçu patungo sa Sao Paulo, sakay ng isang bus nang bigla itong mahirapang huminga at kalaunay mag-collapse. Sinubukan pa itong sagipin ng medical responders sa loob ng 45 minuto bago ito tuluyang pumanaw sa labas ng isang restaurant sa Guarapuava dahil sa cardiac arrest. Ikinabahala rin ng mga otoridad nang matuklasan na aabot sa 26 na units ng iPhone na nakadikit sa katawan ng biktima, gayon din ang alak na natagpuan sa kanyang bagahe. Agad namang kinumpiska ng Brazilian Federal Revenue Service ang mga gadget na hinihinalang iligal na ipinuslit ng babae gamit ang kanyang kakaibang modus operandi. Hinihintay pa sa ngayon ang resulta ng forensic lab para alamin kung ano nga ba ang naging sanhi ng kanyang hirap sa paghinga na sinundan ng cardiac arrest o atake sa puso. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang trending story, Plants vs. Zombies Replanted. Isa ka rin ba sa mga naging tagapagtanggol ng iyong bahay laban sa mga zombies gamit ang mga halaman sa iyong bakuran? Kung oo, tiyak ay magugustuhan mo ang balita na inilabas ng Electronic Arts kamakailan. Ayon kasi sa anunsyo ng video game company, ang sikat na laro na Plants vs. Zombies ay magkakaroon ng remastered version. Kung ano nga bang dapat abangan sa Plants vs. Zombies Replanted, tinutukan yan ni Rose Babiera.
Bigger, brighter, and crazier than ever before. Ganyan inilarawan ng video game company na Electronic Arts ang bagong version ng Plants vs. Zombies na ilalabas ng kumpanya sa Oktubre. Sa kakatapos lang kasi ng Nintendo Direct presentation, inanunsyo ng Electronic Arts na in-upgrade nila ang graphics ng video game. Mayroon na ring mga bagong secret na isosolve at mga bonus level. Ang Plants vs. Zombies ay isang laro kung saan misyon ng mga player na depensahan ang kanilang bahay laban sa mga zombie na may iba't ibang katangian at kahinaan, gamit naman ang iba't ibang uri ng halaman na may kani-kanilang abilidad. Ang remastered version ay tatawaging Plants vs. Zombies Replanted, kung saan maaari na itong laruin kasama ang isang kaibigan sa co-op sa pamamagitan ng bagong two-player feature nito. O kaya naman ay mag head-to-head kayo. Ang isa nagkokontrol sa mga halaman, habang isa naman ay kumokontrol sa mga zombie sa player versus player feature nito. Para mas gawin itong challenging, maaari ring maglaro sa Cloudy Day mode kung saan limitado ang araw na siyang ginagamit upang bumili pa ng ibang halaman na gagamitin naman pang depensa. At para lalo pang masukat ang skills ng player, mayroon ding Rest in Peace mode kung saan kapag natalo ang isang player sa isang level, ay babalik ito mula sa simulang simula. Pero kung gusto lang din namang mag-chill, mayroon pa ring mga classic minigames kagaya ng Walnut Bowling at may karagdagang feature rin dito na Art and Concept Library kung saan mapapanood ang mga never-before-seen pre-production sketches ng naturang laro. Magiging available ito sa Oktubre sa iba't ibang game servers. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa mga balitang Pampa Good Vibes, matapos maiwanan sa LRT station habang bumabagyo, na-rescue ng kawawang aso na nag-viral matapos makuhanan ng picture na nakasilong sa isang payong noong kasagsagan ng Bagyong Crising. Mula sa kalye ngayon ay may bago na siyang tahanan at pangalan. Narito ang inspirasyon mula sa kwento ni Brownie sa report ni Millie Borja.
Ligtas na ang asong namataan sa LRT-1 Dr. Santos Station sa Parañaque City sa gitna ng Bagyong Crising. Sa larawang ibinahagi ng netizen na si Trish Pazon Javier, makikita ang asong kulay brown na nakasilong sa payong upang hindi mabasa ng ulan. Ang post ay agad nag-viral at umani ng maraming komento mula sa mga nagpahayag ng pagnanais na ampunin ang aso. Nagpakita rin ng aksyon ang lokal na pamahalaan. Matapos mag-viral ang post, kinumpirma ng Parañaque City Veterinary Services Office na nagpadala na ng barangay San Dionisio Animal Welfare Team sa nasabing lugar upang suriin ang kalagayan ng mga aso at pusa sa paligid ng LRT station. Ilang araw matapos ang mga ulat, kinumpirma naman ng netizen na si Monbond Bernaldez na na-rescue na niya ang nasabing aso. Dahil sa insidente, nanawagan ng mga netizen at Animal Welfare Group. Sana ma-rescue rin ang iba pang mga asong ligaw sa lugar bago pa sila malagay sa peligro. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, ngayong social media na ang pangunahing ginagamit ng mga ahensya at local government unit sa pag-anunsyo ng kanilang proyekto at aktibidad ay pinagtutuunan na rin talaga ng oras ang paggawa ng publication materials o pubmats. Pero ibahin dito ang pakulo ng Youth Development Office ng isang lugar sa Misamis Oriental na tila nilaro ang kanilang pubmats para sa paparating na Linggo ng Kabataan. Agad naman umani ng nakatutuwang reaksyon nito mula sa mga netizen na mas mabuti raw kaysa gumamit ng artificial intelligence. Ang kanilang creativity silipin sa ulat ni Dustin Bayog.
Isang kakaibang creativity ang nakakuha sa atensyon ng netizens sa isang post ng Facebook page ng Tagoloan Youth Development Office Misamis Oriental na isang munisipalidad sa naturang probinsya. Imbes kasi ang mga karaniwang maayos at magagandang layout ang kanilang pinost na publication materials para sa isasagawang Linggo ng Kabataan ay tila ibang creative juices ang naisip ng admin. Mga stick drawing at mga nakatutuwang larawan lang naman ang kanilang ginamit upang maipakita ang kanilang mga isasagawang mga activity. Nariyan ang badminton tournament, billiards at imbes na chess pieces ang i-drawing, cheese ang iginuhit. Idagdag ang parang memes sa volleyball tournament, Mobile Legends at laro ng lahi. Tila hindi naman nabigo ang admin dahil kuwang-kuwa nito ang aliw ng netizens. Sa katunayan, mayroon na itong 10,000 haha reaction sa Facebook at mayroong higit 6,000 shares. Para sa ibang netizens ay mas maganda raw ito kaysa sa gumamit pa ng artificial intelligence o AI. Samantala ay mayroon namang paglilinaw ang post at sinabing wala pa ang official poster sa mga activities kaya nagpapasalamat ito sa pag-unawa ng lahat. Ang Linggo ng Kabataan ng lugar ay ayon sa kanilang tema na Local Youth Actions for the SDGs and Beyond, kung saan sineselebrate ang kanilang mga talento, leadership at pagkakaisa. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, patay sa leptospirosis. Viral ngayon at maraming netizens ang nalungkot at nagpaabot ng pakikiramay sa isang estudyante at sakristan na nasawi dahil sa leptospirosis. Nakuha kasi ng naturang estudyante ang sakit matapos itong sumuong sa baha upang hanapin ang kanyang ama na ilang araw nang nawawala at hindi umuuwi sa kanila. Narito ang buong kwento sa Trending Report ni Rovic Manuel.
Nasawi sa leptospirosis ang isang estudyante sa Malabon na 3 araw na lumusong sa baha para hanapin ang kanyang nawawalang ama noong kasagsagan ng bagyo at habagat. Kinilala ang biktima na si Dion Angelo de la Rosa, isang third-year college student at sakristan sa isang simbahan sa Caloocan City. Batay sa report, noong gabi ng July 22 nang hindi umuwi sa kanilang bahay sa Barangay Longos, Malabon, ang ama ng binatilyo na si Jason de la Rosa. Kwento ng ina ni Dion na si Janeline, hinatid lang noon ng kanyang mister ang isa nilang anak na papasok sa trabaho sa isang bus terminal sa Caloocan. Pero umabot na ng gabi at 24 na oras na hindi pa ito umuwi. At dahil sa pag-aalala, sinimula na nilang hanapin ang ama. Si Janeline sa Malabon habang si Dion ay sa Caloocan naman naghanap. Lumipas ang 3 araw sa kabila ng ulan at baha, sinuong ni Dion upang hanapin ang ama at nagpa-blotter din sa lahat ng barangay hall at police station pati na sa Malabon at Navotas. Lingid sa kaalaman ni Dion Angelo at ng kanyang pamilya na naaresto na pala si Jason sa kasong illegal gambling matapos mahuling nagkakarakrus. Si Dion ang nakahanap sa ama at natagpuan ito sa Caloocan Police Substation 2 noong July 25. Ngunit sa parehong araw rin, nagsimula na siyang lagnatin at sumakit ang buong katawan. Hindi nito alam na tinamaan na pala siya ng leptospirosis, dahilan upang bawian ito ng buhay noong July 27, 2 araw lang ang nakalilipas sa kanilang bahay. Nitong August 2, may nagmagandang loob naman na tumulong sa kanilang pamilya upang makapagpiyansa si Jason at makadalaw sa burol ng anak. Bumuhos naman ang lungkot, pagkadismaya sa batas at pakikiramay ng maraming netizen sa nangyaring ito kay Dion Angelo. Isa naman sa nalungkot sa nangyari si Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David sa pagkasawi ni Dion na inilarawan niyang parabola ng ating panahon. Sa post nito, itinanong niya kung ilan pang mga katulad ni Dion ang mamamatay bago matugunan ang kawalan ng maayos na sistema sa pag-abot ng hustisya. Isa ring binigyang punto ng kardinal ay ang painful irony kung saan ang mga mahihirap lang ang nakukulong tulad sa Cara Cruz, ngunit wala pa ring laban ng batas ng bansa sa mga malalaking operator ng sugal lalo na sa online. Giit naman ng Caloocan Police, madaling araw lang ng July 25 nang madakip si Jason at kung saan naglagi sa unang 2 araw ay hindi nila alam at itinanggi na itinago o hindi ipinaalam ito sa pamilya. Sa ngayon, nakatuon muna ang pamilya ni Dion Angelo na magkaroon ito ng maayos at mapayapang libing. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At panghuli sa ating listahan ngayong araw, minsan na rin naging goals ng ilan sa atin na makita ang kanilang sarili sa Google Maps sa pamamagitan ng pag-aabang sa Google Street View car na umiikot sa mga lansangan para i-update ang kanilang GPS na karaniwang ginagamit sa Waze. Pero ang dapat sana'y bucket list check, kahihiyan ng sinapit ng isang lalaki sa Argentina. Paano ba naman kasi? Aksidenteng nahagip ang lalaki habang nakahubad sa kanyang bakuran. Ang naging aksyon ng biktima, alamin sa report ni James Galange.
Minsan na rin nag-viral sa social media ang mga netizen na inaabangan ng mga Google Street View car na gumagala sa mga lansangan. Ito'y para i-update ang Google ang kanilang satellite GPS na karaniwang ginagamit sa mga Waze o road directions. Kaya naman may ibang todo effort pa dahil parang once in a lifetime ito kung maituturing dahil minsan inaabot pa ng ilang buwan o taon bago muling mag-update ang giant tech company na Google. Ang kaso lang, imbis na maging bucket list ay kahihiyan ang kinahinatnan ng lalaking ito mula Argentina na tumanggi ng pangalanan sa media. Paano ba naman kasi, aksidenteng nakuhanan siya noong 2017 ng Google Street View car sa Argentina na nakahubad sa kanyang bakuran. Kaya naman inulan raw ito ng lait at pinagtatawanan ng kanyang mga kapitbahay at katrabaho. Dahil dito, nagsampa ng kasong lalaki noong 2019, ngunit agad din binasura ng kanilang korte dahil itinuturing pa noon daw ito na pampublikong lugar o nasa labas ng kanyang bahay, bagay na di raw nila sakop na Invasion of Privacy Act. Ngunit matapos ang halos 6 na taon, kung saan ito lamang Hulyo, ay binawi ng Court of Appeals Argentina ang naturang desisyon at pinapatawan na nito ng multa ang Google na aabot sa $12,500 o katumbas na mahigit 715,000 pesos. Ayon sa CA, hindi raw nila mismo sinunod ng Google ang kanilang Street View policy na automatic i-blur o lalabuan ng mga muka at plaka ng mga sasakyan. Ngunit sa kaso ng lalaki ay kitang-kita ang kanyang hubad na katawan. Wala pa naman umanong pahayag ang Google ukol sa nasabing issue. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.